Magandang araw po muli, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na panonood sa ating YouTube channel, ang Guro, Batas at Bayan. Ngayon naman, mga kaibigan, maraming nagtatanong, paano ba mapapatunayan o paano i-questionin o i-challenge na ang bata o anak sa sinapupunan ng iyong asawa o girlfriend ay hindi mo anak? Yun po ang pag-aaralan natin sa video na ito. Mga kaibigan, pag-usapan natin ngayon ang impugning the legitimacy of the child. O ibig sabihin, paano natin ki-questionin, o paano natin mapapatunayan na hindi sa lalaki ang dinadalang anak ng kanyang asawa o ng kanyang girlfriend. Ang tanong, who is allowed to impugn? Sino ba ang pwede makapag-question o challenge? You have to remember that only the husband may impugn. So, ang husband lamang ang maaring mag-challenge o mag-question ng legitimacy ng anak. But there are exceptions. The heirs may impugn, yung mga tagapagmana o mga anak tagapagmana ng husband ay maaari nilang i-challenge o i-question ang legitimacy ng isang individual kung ang lalaki, ang kanilang ama o yung husband ay namatay bago pa ang prescriptive period. So mamaya pag-usapan natin yung prescriptive period. Ito yung panahon na binibigay ng batas kung kailan ka lang maari makapagsampa o makapag-file ng iyong reklamo questioning the legitimacy of the child. Or after filing the complaint or the child was born after death. So, yung mga heirs, mga tagapagmana, maaari din makapag-file ng reklamo o questioning yung legitimacy ng bata ng isang tao kung pinanganak siya matapos mamatay yung kanilang ama o yung kanilang ascendants. Tandaan natin, mga kaibigan, kaguro at kaempleyado, that impugning the legitimacy of the child is cannot be subject to collateral attack. Anong ibig sabihin niyan? That it cannot be questioned collaterally. Ang ibig sabihin niyan, yung pag-question mo, pag-challenge mo ng legitimacy, dapat doon sa action na yon, doon sa kaso na yun lamang ang issue, yung illegitimacy or legitimacy ng bata. Hindi maaari na halimbawa yung kaso ay tungkol sa lupa at doon mo inopen, doon mo binuksan yung issue na hindi siya magmamana dahil hindi naman siya legitimate. Yun ang sinasabing collateral attack. So ang pag-challenge, pag-question ng legitimacy ay dapat sa isang kaso na kung saan ang issue ay yung legitimacy mismo. So what are the grounds? Ano naman yung mga kadahilanan para masabi natin na hindi talaga legitimate o hindi anak ng husband ang bata na dinadala ng kanyang asawa o ng kanyang girlfriend? Ang una is physical impossibility of the husband to have sexual intercourse with his wife within the first 120 days of 300 days immediately preceding the child birth due to the following. So, physical impossibility, imposible na magkaroon ng sexual intercourse ang asawa o ang lalaki doon sa kanyang kinakasama, sa kanyang asawa, sa loob ng 120 days of 300 days bago ipanganak yung bata. Ano yung mga kadahilanan? Number one, physical incapacity of the husband. Halimbawa ng physical incapacity, yung pagiging impotent o hindi pagtayo ni Manoy. So paano magkakaroon ng anak ang husband sa kanyang asawa kung hindi na tumatayo yung kanyang ari. The husband and the wife were living separately. Yan. So, hindi nagsasama si husband and si wife. Magkaiba sila ng tirahan. Pero hindi dapat walang access na sila ay magkita. Kung sila ay magkahiwalay pero yung kanilang bahay ay magkatabi lang, mayroon pa ring access yung lalaki doon sa babae at maaari magkaroon sila ng contact. O kaya they are living within the same municipality o within province na mayroong access si lalaki doon sa kanyang wife, si husband doon sa kanyang wife, masasabi pa rin natin na posible yung anak na yon ay anak nga ng husband. Number 3, serious illness. The serious illness of the husband which absolutely prevented the sexual intercourse. So yung pagkakaroon ng malubhang sakit, hindi na makatayo yung husband mula sa kanyang higaan, imposible siyang gumalaw at magawa niya yung pakikipagtalik sa kanyang asawa. So yun po ang tinitingnan din na kadahilanan na imposibleng anak niya yung dinadala sa sinapupunan ng kanyang asawa dahil siya ay mayroong malubhang sakit at hindi na niya kaya yung makipag-sexual intercourse sa kanyang asawa. Number 2, ano pa yung mga grounds para i-challenge o questionin yung legitimacy? Ang pangalawa, biological or scientific proof that the child could have not been that of the husband. So ito naman, kailangan yung mga scientific proof, DNA test, or other proof that the child is not really from the husband. Pangatlong ground is the written authorization or ratification of either parent for artificial insemination. So, dito sa pangatlo, mayroong kasulatan na ang bata ay dumaan sa artificial insemination. So, maaring iba sa ibang similya nanggaling ang kinuha para doon sa pagbuo ng bata sa artificial insemination. Mayroon ding test tube babies and others na due to the technology, nagagawa na natin ngayon yan. So ito naman yung prescriptive period. Ano ang binigay na panahon Ano-ano ang mga panahon kaya kailan mo lang dapat isampa ang reklamo o ang pag-question ng legitimacy? If the husband or the heir lives in the same city or municipality where the birth took place or is recorded, 1 year from the knowledge of the birth or recording in the civil register. So, kung kayo ay nakatira sa isang municipality o city, nalaman mo na may pinanganak na bata ang iyong asawa, 1 year from that birth or from recording in the civil register, whichever is earlier, doon yung reckoning period. Pag lumampas ka ng 1 year, hindi mo question, challenge yung legitimacy ng bata na pinanganak ng iyong asawa, ibig sabihin yan, the presumption is the child is legitimate at you are already barred. Hindi mo na maki-question yung legitimacy if you are living within the same city or municipality, 1 year. If the husband does not reside in the same city or municipality where the birth took place, 2 years if the husband or the heir who will impugn reside in the Philippines. So pag nakatira ka sa Pilipinas pero hindi the same municipality or city, binibigyan ka lang ng batas ng 2 years para question o challenge yung legitimacy ng bata. 3 years if the husband or the heir is residing abroad. So, kung ang husband o kaya yung mga anak niya, legitimate na anak o tagapagmana, ay nakatira sa abroad. So, kung sila ay nandun na nakatira sa ibang bansa, 3 years, binibigyan sila ng batas na 3 years para ma-question yung legitimacy mula nang malaman nila yung kapanganakan ng bata or yung recording in the civil register, whichever is earlier. Kailan naman hindi mag-a-apply yung prescriptive period? Ibig sabihin na pwede ka makapag-challenge, ma-question yung kanyang legitimacy anytime, even 20 years, 30 years. When can it be done?
The prescriptive period is not applicable in the case where the birth is simulated. So, kung ang birth certificate ay simulated. O, ang halimbawa dito, yung bata ay hindi talaga anak ng mag-asawa. Pinangalan lang o sa birth certificate linagay lang doon ang pangalan ng mag-asawa. Pero yung katotohanan, hindi talaga nila anak yun. Sa record, sa papel, linagay na ang bata ay anak nila. Yun yung simulated birth record, simulated birth certificate. You made it appear na anak mo yung tao, pero ang katotohanan, hindi naman talaga. Kinuha mo lang mula sa original na parent, ikaw ang nagparehistro, ikaw ang nagpalaki, pero hindi galing sa sinapupunan ng tao na nakasulat doon sa Certificate of Live Birth. Yun lamang po, mga kaguro, kaibigan at empleyado. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Bye-bye!